Hold up ng estudyante at nakipagbarilan pa sa mga pulis ang riding in tandem sa Maynila.
Isa sa kanila ang tinamaan sa engkwentro <coughs> kaya nahuli ng mga pulis. Nasa frontline ng balitang yan si Nina Ongpauco.
Humaharurot ang riding in tandem na ito nang makunan sa C C T V sa ilang kalsada sa Maynila. Hinahabol naman sila ng mga nakamotorsiklo rin pulis. Ang riding in tandem nang hold up umano ng isang estudyante sa Jones Bridge. Mga kapatid, dito mismo sa kabaan ng Jones Bridge sa Maynila, habang naglalakad ang isang estudyante ay hinintuan ito ng riding in tandem at tinutukan ng baril. Nakuhanan sa kanya ang kanyang makagamitan, kasama na dito ang cellphone na nagkakahalaga ng twenty-five mil at pera na hindi bababa sa apat na libong piso na sana'y pang-allowance sa eskwela. Nakahingi naman ng saklolo ang biktima sa mga rumorondang pulis na agad na humabol sa mga sospek. Nagkaroon pa ng engkwentro sa gitna ng habulan kung saan natamaan sa hita ang backride na sospek.
Sa Jones Bridge, bumunot ng baril yung ano, yung suspect. Tapos pinaputokan yung mga kapulisan natin. So, ano, uh, self-defense naman sa mga kasama natin pulis.
Muntik rin daw masalpok ng mga sospek ang isang kotse.
So muntik sila sumalpok. Nalaglag na yung back ride. Then may tama siya. Nung, nag, nung nalaglag, nagkahiwalay sila. Yung rider, iniwan na siya.
Nakakulong na ang backride na sospek habang patuloy namang tinutugis ang kasabwat niya. Napag-alamang dati na ring nakulong ang naarestong sospek dahil sa iligal na sugal. Aminado siya sa pang-hold up.
Hinold up po namin ang kasama ko.
Bakit nyo hinold up?
Dala lang po ng paninding pangangailangan, sir.
Nasabat mula sa sospek ang baril na gamit sa krimen at apat na basyo ng bala, pero pag-aari daw ito ng kanyang kasabwat. Mahaharap ang inarestong sospek sa reklamong robbery with violence and intimidation. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.